So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So andito ulit ako upang magbigay sa inyo ng ilang mga love advice na maaaring makatulong sa inyong buhay, pag-ibig. So at this moment of time mga kamamay, magiging topic natin ngayon is mga bagay na kailangan mong gawin upang maadik ng husto sa'yo ang isang lalaki. Oo, tama mga kamamay ang narinig mo. Ito yung mga bagay and tips na kailangan mong gawin para sa ganon, ikaw lang palagi ang bigyan ng oras ng isang lalaki, ikaw lang palagi ang kanyang isipin, at ikaw lang palagi ang kanyang kaadikan. So, yan ang ating magiging topic mga kamamay. Sigurado ko interesting yung topic natin ito, kaya mangyari na tapusin mo yung video ito hanggang huli. Okay, bago natin simulan ang video ito, ang topic natin ito, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. Kung napindot mo na yung mga buttons na yan, maraming salamat mga kamamay, at simulan na natin ang ating topic ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang sa ganon, kaadikan ka ng husto ng isang lalaki? So number 1, iparamdam mo sa kanya na hindi lang sa kanya umiikot ang oras mo. Yes mga kamamay, alam nyo kasi kapag ka ang isang lalaki ay palaging nararamdaman niya na sa kanya lang umiikot ang oras nyo, sila lang palagi ang binibigyan nyo ng panahon, sobrang dami ang ibinibigay nyo sa kanilang pagkakataon, halos sila lang palagi ang inyong iniintindi. Kapag kaganyan mga kamamay, ang isang lalaki po ay nananawa din. Ayaw po ng isang lalaki na sila ay binibigyan nyo ng maraming oras. Kasi kapag binigyan nyo po sila ng maraming oras mga kamamay, sila naman mismo ang nasasakal sa inyo. Kaya minsan ang isang lalaki kapag ka masyado ka nang nagiging focus sa kanya, masyado ka nang nagiging hands-on sa kanya, nagagawa pa rin niyang humanap ng iba bukod sa'yo. Kasi nauumay sila eh. Kasi lagi ka na lamang kasama niya. Kasi lagi ka na lamang kausap niya. Naboboring din po ang isang lalaki. So naghahanap siya ng panibagong challenge. Kaya ang mangyayari dyan mga kamamay, siya mismo yung iiwas sa'yo. Hindi ka niya hahabulin. Sa madaling sabi, siya naman mismo ang hahanap ng ibang tao na maaari niyang kausapin, maaari niyang makabanding na masihigit pa sa iyo. Kaya mga kamamay, ang gawin mo dito ay paramdam mo sa kanya na hindi lang sa kanya umiikot ang oras mo. Yung tipong nagiging busy ka sa trabaho mo, nagiging busy ka rin sa ibang tao, sa mga kaibigan mo, sa mga mahal mo sa buhay, iparamdam mo yan mga kamamay sa kanya. Kapag ka naramdaman ng isang lalaki na tipong nawawalan ka ng oras sa kanya, na tipong nagbibigay ka ng oras sa iba tapos sa kanya nagkukulang ka, siya mismong hahabol sa'yo. Siya mismong magdidemand sa'yo ng mga bagay na ganyan. Siya mismong maghahanap sa'yo ng oras mo.
Kaya mga kamamay, huwag ka masyadong magbigay ng oras sa isang lalaki. Yung tama lang, yung sapat lang, huwag sobra. Para sa ganon, habul-habulin ka pa rin ng isang lalaki. Para sa ganon, kumuha siya ng maraming quality time sa iyo. So yan yung isang number one tips ko sa inyo mga kamamay. Huwag niyo pong iparamdam na sa kanya lang palagi ang lahat ng oras mo. So number 2, huwag magpakita ng sobrang pagmamahal. Oo mga kamamay, lagi kong sinasabi sa inyo, the more na nagpapakita kayo ng sobrang daming pagmamahal sa isang lalaki, the more na nananawa naman sila. The more na nauumay, natutusing sila sa tamis ng pagmamahal. Bakit mga kamamay? Kasi ang isang lalaki kapag ka siya ay binigyan mo palagi ng maraming pagmamahal, ng maraming oras, nawawala po yung thrill, nawawala po yung challenge sa kanila. Nasa halip na sila yung naghahanap ng pagkakataon sa inyo, sila yung nag-e-effort, sila yung palagi naghahanap ng maraming oras sa inyo, eh hindi nyo po sila binibigyan ng pagkakataong gawin yon. Kasi nga marami kayo masyadong oras, masyadong marami ang pagmamahal na ibinibigay ninyo sa isang lalaki. Kaya ang isang lalaki ay naboboring. Kaya ang isang lalaki, minsan naiisipan nila na maghanap ng ibang mga babae kasi wala na silang ginagawa sa relasyon nyo. Kasi masyado nang marami at malaki ang pagmamahal na ibinibigay ninyo. Yung kanilang pagmamahal na dapat sila ang nag-e-effort, nagbibigay, eh ginagawa nyo rin sa inyo mga girls. Kaya sabi ko, kapag ka sumobra ang pagmamahal ninyo sa isang lalaki, possible maumay yan sa inyo. And syempre yung oras, lagi ko sinasabi sa inyo, huwag masyadong maraming oras ang ibigay nyo sa isang lalaki para sa ganon, ma-challenge sila, malaman nila ang pagkukulang nila sa inyo. Okay? So number 3, maging dahilan ng palaging pagngiti nila. Yes mga kamamay, sa isang relasyon, kailangan mapangiti, mapasaya nyo ang isang tao, especially yung mga lalaki, okay? So, wag palaging puro katoksikan na lang ay pakita nyo sa inyong mga partner. Maging dahilan ng kanilang palaging pagngiti. Okay? Magbigay kayo ng surprises, magbigay kayo paminsan-minsan ng regalo, okay? Yung bang kahit simpleng mga bagay, kahit yun man lamang ang maging dahilan ng kanilang pagngiti para maging masaya sila sa inyong relasyon, gawin nyo mga kamamay. Kasi kapag masaya sila sa isang relasyon, lagi silang ngumingiti, tumatawa, so nagiging dahilan nyo kung bakit palagi kanyang hinahanap, palagi kanyang hinahabol, at palaging okay, gusto kang makasama. So sa pagkakataong yun mga kamamay, nagiging dahilan ka ng palaging pagngiti niya. So ikaw ay lalong hahabulin ng isang lalaki kung ikaw ay puro kasiyahan at hindi puro katoksikan na lang palagi ang iyong inihahatid sa isang lalaki. Okay? Hindi ikaw yung isang babae na puro Paninigaw na lamang, pagpapahiya ang ginagawa sa isang lalaki. Okay? So mas maganda pa rin na maging dahilan ka ng palagi nilang pagngiti sa inyong relasyon. So kapag kaganyan mga kamamay, ulitin ko, ikaw ay hahabul-habulin ng isang lalaki, ikaw ay hahanap-hanapin at kaadikan ka niya sa araw-araw. Okay? So next, iparamdam ang saya kapag kakausap mo siya. So isa rin tong dahilan kung bakit ka hahanap-hanapin at kaadikan ng isang lalaki sa inyong relasyon. Kapag ka palagi mong ipinararamdam sa kanya yung saya mo kapag kakausap mo siya, so ibig sabihin nun, masaya ka sa inyong relasyon. Masaya ka sa piling niya. Ipinararamdam mo sa kanya na siya yung dahilan kung bakit ka ngumingiti sa araw-araw. Kapag ka na-feel ng isang lalaki yan, na siya yung dahilan ng pagngiti mo sa araw-araw, eh lalo kanyang hahanap-hanapin para pasayahin ng pasayahin. Kasi masaya ka eh. Masaya ka sa mga ginagawa niya. Na-appreciate mo yung mga bagay na ginagawa niya sa iyo. Kaya yung isang lalaki, hindi napapagod na gumawa ng sacrifices, na gumawa ng effort para lang pangitiin ka. Kasi nga, na-appreciate mo yung mga bagay na ginagawa niya at hindi malayong hanap-hanapin ka niya araw-araw para pangitiin, para bigyan ng kung anong mga surprises, dahilan nito kung bakit ka palaging ngumingiti. Okay? So, wag palaging puro katoksikan na, wag puro bangayan palagi ang inyong paghariin sa inyong relasyon. Kailangan maging masaya ang inyong pagsasama para sa ganon, hindi mawala yung init, yung pagmamahal at yung ngiti para hanap-hanapin ka palagi ng isang lalaki. So next, huwag rin kalimutan na landiin siya paminsan-minsan. Yes mga kamamay, isa rin po itong tips and sign na kailangan nyong gawin para sa ganun is kaadikan ka ng isang lalaki. Mga girls, huwag masyadong tuod. Kailangan gisingin nyo rin palagi yung kanilang natutulog na dragon. Hindi po pwedeng isang tanong, isang sagot. Kailangan nyo rin lagyan ng konting spices o konting hanghang ang inyong mga usapan. Para sa ganon, yung kanilang mga natutulog na 3 inches is magising kahit papano, di ba? So pag-initin po ninyo palagi ang inyong bawat tagpo. Okay? Hindi na kayo mga bata, hindi na kayo mga grade 5. Mga girls, especially kung kayo man is may mga asawa na, mahalaga po na may init pa rin sa pagitan ninyong dalawang mag-asawa para sa ganon hindi mawala yung pagmamahalan, yung ika nga ay yung pagkamiss nyo palagi sa araw-araw sa bawat isa. Okay? Kasi kung hindi nyo gagawin yan, baka mamaya may ibang gumawa niyan. At kapag ka may iba nang gumagawa niyan para sa inyo, okay, dyan na magsisimulang masira ang inyong relasyon. Kaya mga kamamay, ngayon pa lamang bilang isang babae, kailangan minsan sa inyo rin magsimula yung init, okay, sa pagitan ninyong dalawa. Alright? So next, i-improve ang antas ng inyong loving-loving. Oo mga kamamay, isa rin po itong factor. Okay? Nakakatawa man, pero mahalaga po na i-improve nyo palagi yung inyong kaalaman pagdating sa loving-loving. Hindi po pwedeng yung mga techniques ninyo noon, eh yun pa rin ang ginagamit nyo hanggang ngayon. Kung ikaw man ay palagi lang nakahiga, palagi lang nakadapa, at wala kang ginagawa, pwes, ngayon mga kamamay, mag-aral ka ng mga panibago at mga makabagong paraan pagdating sa loving-loving. Alright? So bigyan nyo ng konting thrill at anghang ang inyong mga partner pagdating sa loving-loving at sigurado ako mga kamamay, palagi kanyang hahanapin, kaaadikan kanya na sa oras kayo ay magtatabi sa gabi, eh talagang may naiisip siya na something na bago. Maaari niyong gawin i-experiment pagdating sa inyong loving-loving. Kaya mahalaga mga kamamay, para kaadikan ka ng isang lalaki, marami kang kaalaman, updated ba? Ika nga eh hindi yung mga sinauna o mga makalumang paraan pa na tipong nakaganyan lang kayo, wala kayong ginagawa. Okay? So, ilan lang yan mga kamamay sa mga bagay na kailangan nyong gawin pagdating sa inyong relasyon para sa ganon, maadik sa inyong isang lalaki at mas mahalin pa kayo pabalik ng inyong mga partner. So paano mga kamamay, sa mga baguhan pa lang dyan, nababago pa lamang makakapanood itong aking munting channel, huwag sana kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, at syempre i-like nyo na rin ang ating video ito. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam!